Andito na pala tayo guys sa S M Calamba guys. At susunod naman ito guys ay Turbina. Doon sa Turbina guys ay doon kami sumasakay papuntang Bicol. Para makita niyo naman guys itong Calamba, Laguna guys. Malapit na ko sa S M. At yun naman guys ay papunta yan ng ano, Pansol, Santa Cruz, Laguna. Marami dito guys kainan, mga restaurant sa perimeter area guys. Ayan. At yun nga guys, may kasunuran tayo, sinusundan tayong trailer. Distansya lang tayo guys, baka tayo maipit. Paktay tayo dyan guys. Ito na nga pala guys, ang S M Calamba. Napakalaki niyan. Parang muwa lang. <laughs> Ayan guys, oh, dami niyang Christmas light. S M Calamba guys, oh wow, sana all ganda. At ito naman guys, one six eight Shopping Mall. Parang galing ang Divisoria guys. Sabi nila, presyong Divisoria, bili-bili na. Sampo-sampo lang guys. Oh, nabusinahan ka, tabi-tabi mo yan guys para di ka madurog dyan. At dito pala nga guys, ang pinakamurang gasoline station guys, sa refill station guys, at mga murang gasolina. Kung gusto nyong mura, dito kayo magpagas sa refill gasoline station. Tingnan nyo guys yung presyo, nasa forty lang, fifty. Yan refill oh, ayan oh. Premium fifty-two, fifty-one, diesel forty-six, oh, di ba? Pag sa Shell yan guys, saka sa Caltex sixty, seventy, <laughs> haha, sana all. Kaya lagi dyan ako guys nagpapagas sa refill kasi mura dyan. Kung gusto niyo naman guys mahal, di kalidad, sa Shell kayo guys, saka sa Petron, ay sa Caltex yan. Mga ginto ang gasolina nila. Ito nga guys, medyo madilim na dito at walang kailaw-ilaw at lubak-lubak pa nga ang daan.